Natanaw ko na nga ang Amerika at sobra akong na-excite, mga best friend. Pero bago yan, syempre, may nangyari dito sa taas. <laughs> Nag-turbulence. Ganun pala yun, mga best friend, pag dumaan ang airplane sa clouds. Kinabahan nga tayo doon ng very slight lang naman. <laughs> Medyo maaga nga kami nakarating dito, mga best friend, kaya naman umikot muna kami bago kami mag-land. At dito nga, mga best friend, natanaw ko na ang Washington DC. <laughs> Charis, ang laki pala talaga. Dati, mga best friend, sa Hollywood movie ko lang to talaga nakikita. Hindi ko akalain or hindi man lang sumagi sa isip ko na makakarating ako dito. Kung wala siguro akong kaibigan dito, malamang hindi ko naisipang pumunta dito. Mahalaga nga talaga, mga best friend, na meron kang kakilala bago ka pumunta sa isang lugar. At least may magtuturo sa'yo or may magga-guide sa'yo pagdating mo doon. At lalo na kung pinatuloy ka niya sa place nila, di ba, may libre ka ng accommodation. <laughs> At masasamahan pa niya ako sa mga gandang lugar dito sa Washington DC. At finally, nakalapag na kami dito sa Reagan National Airport dito sa Washington. Pagdating nga dito, mga best friend, kinuha ko na ang luggage ko. Matapos ko nga kunin ang luggage ko, mga best friend, naghanap ako kung saan ako makaka-connect ng wifi. Para naman ma-inform ko ang aking kaibigan na nandito na ako. So after 15 minutes na pag-aantay ay finally dumating na nga siya, mga best friend, at na-miss ko talagang magsalita ng aming sariling lengwahe na Bicol. <laughs>
Arlington.
Arlington, wow. Sa kasari-sari sa
Pagal ka? Daraon mo. Ito na, ituturo ko na to. Daraon mo yun sa ano. Ito, daraon ko yun sa city.
Adaw, miss ang mga taga Bermuda.
Chicken talaga. Hindi, mataba ako.
Ayun nga, mga best friend, at walang Jollibee sa Bermuda, kaya naman nang dumating kami dito ay nag-Jollibee na agad kami. <laughs> At nakakita pa nga ako ng 7-Eleven dito. <laughs> Medyo naging ignorante tayo dito kasi naman sa island, mga best friend, walang Jollibee or walang 7-Eleven doon. Kahit McDonald's wala din. Limited lang ang meron doon sa Bermuda Island. Pero di pagdating dito, napakalaki at marami kang makikitang store na iba't iba, nandito na lahat. At feeling ko, mga best friend, magastos dito sa US. <laughs> At bago nga kami tuluyang umuwi, mga best friend, bumili muna kami ng mga kailanganin namin sa bahay or sa tutuluyan namin. Nakakatuwa nga dito, mga best friend, kasi tingnan mo, ikaw ang mag-scan ng mga binili mo. Self-service nga, mga best friend. <laughs> O di ba? Tipid sa labor.
Ruro po na ini?
Anison daw. Dili ni pwede ko dili.
Iya.
So sa'yo lang natin ano.
Di, isa man duha. Di. Oo, okay lang yan.
Okay na.
Uy, uy, uy. Okay.
Your total is
Thank you. Di pwede magdaya. <laughs> Puro video din ho. Op, stop. <laughs> Nabidyohan kita.
Nakita ko pa tong public transportation nila dito, mga best friend. Ang luwag ng kalsada nila dito, nakakatuwa.
May cherry blossom din eh.
Dito nga pala nakatira ang kaibigan ko sa Virginia. So see you on my next vlogs. Thank you for watching.